Huwag maiinis dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang asahan mo'y may bukas at mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag mabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan kay tibay ng kung mayroong pagsubok man, ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi lagi bigatid kasawian. <laughs> Di magtatagal, basta't maghintay ka lamang. Ang panahon para sa iyo, huwag maiinis dahil ganyan buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang asahan mo'y may bukas at may saya. Mabigo ang hadlang pag tumakas ka, mabibigo, dapat na lumaban ko. Areho na dating na tubig. Galing ho yan sa ating sibuyasan. Oh. Tuloy-tuloy. Ang agos. Nadidrain po ba? Bilis ang kumapalanda mo din sa lugar namin. Gawa ko ng ulan init baga. Ah, ah. Talaga. Mm. Atin ang pinapanhik na din sa taas.
Woohoo! May nahuli. Ah. Si Itim ba? Pahuli. Nag-ano ka kuya? Nakahuli daw po si Itim. Oh. Sinabi ni kuya no. Aba, ito nga pala tinitikman na rin. Nahan, chuchu, may nadali kayo. Nahan, naroon po yung nalinis natin kanina. Oh. Nahan. Wala. Naayo. Chu. Ay, naay nga oh. Ay, yari oh. Ay. Away. Malaki na nga oh. Yari. Tim. <laughs> Yari po sa ating alaga. Ay, chu. Mm. Psst, tama na. Yari, malaking kabawasan po. Ano ka ito? Lalaki, babae? Ay, babae. Babae. Oh, ay may bayag, ay lalaki. Diyan ho nagpupunugad ay. Sa mga ano. Ito pala ay bukas. Oh, hindi ko napansin kanina. Natin ho sasalakan. Kasasalak lang natin ang nakaraan eh. Mm. Palusong po sila ng bukid. Ari na ho ang ating nalinisan. Oh. Yan ang bilis kumapal ang damo ay. Ari ka ano din lang natin eh. Katatabas din lang ho. Yeah, ay durong kapal na naman. Mm.
Itim! Psst, wag dyan! Itim! Balik! Psst, wag dyan lumampas. Natututo rin dalawa lumampas. Balik na, dito na. Psst, ay, bawal. Itim, bawal dyan. Psst, balik. Balik. Oh. Balik. Walang dito eh. Balik. Bawal tumawid ng kalye. Sila po ay binibigyan kong boundary yung ating mga alaga. Ito lang dalawa ho. Ito si itim, ito dala ito. Abot yan hanggang bayan. Ari na ho yung ating napagtatabas. Oh. Yari din ay maghapon din. Yan, ang bilis din po naman lumago ng damo ay. Oh. Sapaw na pati. Yan po, hanggang sa kabila. Ari po nilagyan natin ng kaunting halambat. Yung parang ganyan bakod. Gawa ho ng may tanim na mais. Ay minsan ho ay nadadaanan ba? Pag malalaki na naman po, pwede. Oh. Yan. Oh. Tinatawidan po. Ay baka hindi po mapansin. Ay sayang pagka natapakan. No? Chuchu, wag dyan. Psst. Oh, dali. Ari na po. Oh. Psst. Bawal dyan. Alis dyan. Diyan ka pa natapak. Dali, alis dyan. Psst. Dito, dito. Bawal dyan sa gitna ha. Kamuti to ah.
Dapat na lumaban ko. Ang kailangan ko'y tibay ng loob. Kung mayroong pagsubok man, ang liwanag ay di magtatagal. At muling mamamasdan, ikot ng mundo ay hindi laging pigatit kasawian. Liwanag ay di magtatagal, basta't maghintay ka lamang. Na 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 na. Basta maghintay ka lamang. Di ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag maiinis dahil ganyan buhay ng mundo. Mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Woohoo! Wah! <laughs> Abay!
Sipag mo ay ba?
Kataon lang! <laughs> Nagkataon lang sumipag. Tulog din po sa gabi. Aho. Tulog din kata sa gabi. Sabi ng aking amama ay, ako pero Pidelito ay hindi makatulog ay pag maraming gawa. Ay sagot, yun po bianan ng aking tatay ay. Sabi ng aking tatay, ba't ba tatay bianan? Ay iniisip ko nga yung aking gawa. Sabi ako naman tatay bianan ng iba. Pag marami akong gawa ay ako'y himbing. At gawa na ako trabahong trabaho ay. Para po ba naririndi yung aking amama? Ah, oh, yan, shout out sa uh, apo ng mamay. Apo ng lulo. At saka apo ng lula. Apo ng lulo at apo ng lula. Tama po ano. Anak ng nanay at anak ng tatay. Bale tayo po ay step by step din sa ating pananim. Kumbaga pagkatapos nung Ating sibuyas, dito naman tayo sa palayan. Para po bang cycle lang. Oh. Kumbaga sa atin po, sa isang nagbubukid, totoong buhay, nasa atin na po kung tayo maraming gagawin. Oh. Didamihan natin yung aktibidad. Ay gawa ho ng pag-isa lang ang ating aktibidad, ay di hindi gaano tayo maraming gawa. Oh. Yun lang po yun. Sa isang pagbubukid. Oh. Ayos. Diyan na po yung ating ano ng palayan. Oh. Malinis na ari ho na may spray na rin kabaak. Ari po naman ay ano na, yung spray na. Kahit di na ito gaanong galawin. Oh. Yan. Bibisitahin ko po ay yung kabilang kamote naman doon. Chicheck po ba natin yung laman? Ya, ito na po. Pati yung ating mga saging na tanim. Oh. Yan. Kakailan din po ari. Ari yung senyoreta. Oh. Senyoreta. Ya, wak. Dadagitin niya yung ano. Senyoreta. Dito na po natin pinagtatanim yung galing doon sa kubo ni Kalayas. Wow. Yan pa po. Oh. Senyoreta. Chichik po natin yung ano din sa kabila. <laughs> Ito na yan, lago. Yan pa oh. Kumusta kaya ari? Maganda po ang sibol din ay. Hindi lang po ba natin na-chichik kung ano ang pagkaano ng laman dito. Pero pag sa sibol at sibol po, quality. Dito sa magaganda. Oh.
Update po natin dito kayo. Update po natin ari. Kumusta ka? Ay, meron na. Oh. Panalo din oh. Yung ang mga laman ng kamote oh. Yung pa oh. Yun. Ang ganda po naman ng sibol niya eh. Hindi mataba, hindi mapayat yan. Sabi na't maganda dito sa part na ito ay. Ari po, update sa ating kamote. Kaya ho, hindi ko na iba binaliktad ay patay po ba, namamatay ang puno yan oh. Yan oh. Ay pag binaliktad pa ay na ano, hindi na natuloy. Ari, ay, nakalas na. Ayos po naman oh. Ito yung isa nating kamutihan na hindi pa natin na-check ang laman. Nasaan na? Yun oh. Sa isang buwan naman siguro ay pwede na oh. Yan oh. Laki oh. Ayos po, panalo. Ang ganda. Dito pa kaya sa kabila. Ito oh. Kita po naman na hindi po ba kagaya ng ibang ganong dilaw-dilaw. Oh. Are, are. Check lang po natin. Kumbaga para po bang dati nga sinusuri din yung ating mga tanim kung ano nga bang. Yun oh. Meron din oh. Sana lang wala nang maninira yan oh. Ayos na yan. Yan po ang update sa ating kamote, tabas ng palayan. Yun. Ingat po ang lahat. Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan. Happy lang po. Bye.